Mga kapatid, ipinadala ng Amang Diyos ang kanyang anak upang pagalingin tayo. Manalig tayo na hihilumin niya ang ating buong pagkatao, katawan at kaluluwa upang tayo'y makasunod sa Kanya ng buong puso. Manalangin tayo sa Kanya sa pamamagitan ng Kanyang anak. Ama, sa iyong pag-ibig, pagalingin at gawin mo kaming buo.
Ama, sa iyong pag-ibig, pagalingin at gawin mo kaming buo.
Ang simbahan, sa pamamagitan ng kanyang mga namumuno, naway may tapang na harapin at pasanin ang bigat at hamon ng palagiang pagbabago at pagbabalik loob. Manalangin tayo sa Panginoon.
Ama, sa iyong pag-ibig, pagalingin at gawin mo kaming buo.
Sa mga taong nangangailangan ng tulong, naway huwag nating isara ang ating puso, bagkus higit na maging aktibo tayong lahat na makibahagi sa gawain ni Kristo ng pagpapagaling at pagbabalik loob. Manalangin tayo sa Panginoon.
Ama, sa iyong pag-ibig, pagalingin at gawin mo kaming buo.
Ang mga nag-aalaga ng mga may sakit, naway huwag silang mapagod at higit pa nila silang bigyan ng personal na atensyon at paggalang. Manalangin tayo sa Panginoon.
Ama, sa iyong pag-ibig, pagalingin at gawin mo kaming buo.
Ang mga taong mayroong sakit na walang lunas at walang angkop na gamot, naway palakasin sila ng kanilang pananampalataya sa Diyos. Manalangin tayo sa Panginoon.
Ama, sa iyong pag-ibig, pagalingin at gawin mo kaming buo.
Sa mga pumanaw na, dalisayin nawa sila ng mapagpagaling na pag-ibig ng Panginoon. Manalangin tayo sa Panginoon.
Ama, sa iyong pag-ibig, pagalingin at gawin mo kaming buo.
Ama naming makapangyarihan, maging kalugod-lugod nawa sa iyo ang pagdalangin ng iyong bayan, upang hinihiling namin ng may kapakumbabaan ay marapatin mong dinggin pakundangan sa iyong pagmamahal. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Amen.